Ito na po yung mix natin na 85 kilos na mixture ng aming feeds. So para sa mga grower lang to. Yung mga nasa 4 months na mga pabo hanggang mga layer, sama na yan dyan. Yan. So malaking tipid na to. Kung sa commercial feeds to, nasa siguro abot na to ng 2.5. Okay. So, huwag kayong mag-alala, lagay ko din yung actual price dito sa Gensan ng mga feeds na to. Tsaka total. Tsaka magkano ang per kilo niya. Compare natin sa per kilo ng grower ng mga commercial feeds. So ngayon po, magmi-mix po ako ng feeds namin. So kailangan natin mag-mix ng feeds kasi mahal masyado kung mag-commercial feeds tayo lagi. Ito lang naman, simple lang. Una, meron kaming copra meal. Problema yung kiluhan natin. Pero nasa 15 kilos yung ano natin, copra meal. 15 kilos na copra meal. Okay, next ingredients natin ay itong crack corn. 10 kilos to na crack corn. 10 kilos crack corn. Fish meal. May protein na tayo nito. Fish meal. 4 kilos to siya. Yung soya meal. Yan, soya. So 3 kilos din. So short pa tayo ng tigi 1 kilo ng copra meal at fish meal at saka soya meal. Next po is yung calcium natin, 3 kilos. So sobra to ng 2 kilos.
Okay po, 3 kilos na calcium or limestone to limestone. Ganda to sa kanilang mga itlog, pampatigas ng bones at yung shell ng itlog. Ito yung mga eggshell natin, kita nyo? Ulitin natin kasi nasobrahan yung eggshells natin nalagay. Next is yung main ingredients natin na hammered corn. Yan o, hammered corn. So, 9 kilos pa lang to siya. So short pa tayo ng 16 kilos. Ito talaga yung pagkain ng mga pabo natin. Kalahating kilo ng toxin binder. So meron na yun to siyang calcium at saka iba pang mga vitamins ng ating mga ano, half kilo lang toxin binder. Half kilo ng toxin binder. Ito na yung magiging ano nila, nutrients. Next ingredient natin, darak. Yan. Sa ano yan siya, sa mga bigas. Giniling na bigas. Okay. 25 kilos. Yung darak natin, extender lang naman. Para dumami lang yung feeds natin. Well, nakakain din naman to. May nutrients din naman sa kanila. Extender lang para mas makamura tayo sa ating feeds.
So ito po yung last natin ingredient. Yan. Yung hammered corn po. Ito po talaga yung main ingredients ng ating feeds. So inuulit ko po sa inyo, yung ano ko po, yung mixing ko po to ay dito lang po sa akin. No? By experience lang, ate lang na makatipid. Hindi ko naman yun pinapangunahan yung mga commercial feeds na mas magaling yung sa kanila, mas magaling yung feeds natin. Sa akin lang, makatipid ako. Yung dito sa farm ko, sa mga pabo ko. Actually, yung mga commercial feeds, ano talaga yan sila, established na. Gumagawa niyan, mga eksperto talaga tayo. Mixing lang natin to para makatipid. Hindi ko kayo ginaano yung mga commercial feeds. Ha. Sa akin lang to. Ha? Hindi to lang sa akin. So, kung gusto mag-try din sa akin, gayahin yung mix ko, nasa sa inyo din yun. Sa hindi ko pinapangunahan yung mga commercial feeds. Next time, hahaluin na po natin yung feeds natin. Yung mixture na yan is 85 kilos. Ito po yung 85 kilos ko na mixture. So good for 2 weeks na to na pagkain ng ating almost 30 na pabo. 2 weeks. Okay, let's go. Ito na po yung mix natin na 85 kilos na mixture ng aming feeds. So para sa mga grower lang to. May mga nasa 4 months na mga pabo hanggang mga layer, sama na yan dyan. Yan. So malaking tipid na to. Kung sa commercial feeds to, nasa siguro abot na to ng ano, 2.5.
Okay. So huwag kayong mag-alala, lagay ko din yung actual price dito sa Gensan ng mga feeds na to. Tsaka total. Tsaka magkano ang per kilo niya. Compare natin sa per kilo ng grower ng mga commercial feeds. So it's time na mag-sacking kami. Ito yung mga luma natin na feeds. So ginagawa ko, papatong na natin yan dito. No, para continuous pa rin na yung first in first out ng ating mga feeds. Okay. So ito na yung unang gagamitin ngayon. So yung mga natira natin na feeds, dito na natin lagay. Last sack para sa ating 85 kilos na personal mix ng feeds. Personal mix lang to ah. Hindi ito commercial mix feeds.